Kelvin Miranda humingi ng pasensya sa pagnguya ng chewing gum. Marami ang nagkomento na ang young heartthrob na si Kelvin Miranda ay kamukha ng mga sikat na artista. Ito ang nakita ni Kelvin na advantage para pumasok sa showbiz. Noong twenty sixteen ay sinimulan ni Kelvin ang kanyang karera sa showbiz sa pamamagitan ng pagganap ng mga supporting roles sa mga pelikula at proyekto sa T V. Ang The Lost Recipe ang pinakamalaking break ni Kelvin. Ngunit bago siya itinampok sa serye, talagang handa na si Kelvin na talikuran ang kanyang pangarap sa showbiz dahil sa kanyang mga anxieties noong panahon ng pandemya. Napansin ng mga manonood at kritiko ang kanyang potensyal bilang isang artista at isa rin siya sa mga pinakabagong endorser ng isang kilalang local clothing brand na ang listahan ng mga endorser ay kinabibilangan ng mga international A-listers at big stars ng bansa. Ngunit si Kelvin ngayon ay laman ng mga balita matapos na maging issue ang pagnguya niya ng chewing gum habang nasa isang event at ipinaliwanag niya na sadyang doon niya binubuhos ang panginginig ng katawan dahil sa nerbiyos. Humingi ng pasensya si Kelvin sa lahat na nakapuna. Kaagad na humingi ng dispensa si Kelvin matapos na maging issue ang pagnguya niya ng chewing gum habang nasa premiere night ng kanyang pelikulang After All noong Lunes, February twenty-six, twenty twenty-four sa S M Mega Mall at nasundan pa ito sa guesting niya sa It's Showtime noong February twenty-seven, twenty twenty-four. Hindi naiwasang makatanggap si Kelvin ng ilang pagpuna mula sa mga netizen matapos na mapansin ang pagnguya nito ng chewing gum habang nasa nasabing event. Pansin kasi ng mga netizen sa X, tila raw walang etiquette ang aktor na para bang kambing si Kelvin nasa national T V at nguya ng nguya ng gum. Sumang-ayon naman ang ilang netizens at sinabing hindi magandang tingnan ang ginawa ng aktor dahil para kasi sa kanila ay nakakabastos ito sa mga taong nag-i-interview sa kanya. Sa inilabas na statement noong Huwebes, February twenty-nine, twenty twenty-four, nilinaw ni Kelvin na wala siyang gustong bastusin o tapakan ng moral sa ginawa niyang ito. Paliwanag pa niya ay bago pa sa kanya ang pakiramdam ng lahat. Hindi niya alam kung paano i-handle ang emosyon at lahat ng pangyayari. Idinaan niya na lang sa panguya ng chewing gum. Dagdag pa ni Kelvin ay huwag mag-alala dahil humihingi siya ng pasensya sa lahat at hindi na mauulit. Naging coping mechanism niya ang panguya ng chewing gum na hindi naging magandang tingnan. Ayon pa kay Kelvin, naging daan niya lamang ang pagnguya ng chewing gum para mabawasan ang kabang nararamdaman. Hindi niya ginawa para magmukhang gwapo o pagpapagwapo. Sadyang doon niya lang binuhos ang panginginig ng katawan niya dahil sa dala ng nerbiyos. Hirap siyang i-manage ang nararamdaman niya noong mga oras na yon, saad pa niya. Muli ring humingi ng pasensya si Kelvin para sa lahat ng mga nakapuna at nagpapasalamat sa pagpuna nito. Gagawin niyang aral ito at hindi na masusundan pa ng ibang pagkakataon. Sa panayam sa kanya ng entertainment press ng premiere night ng movie, ay napansin na ang panakanakang pagnguya niya ng chewing gum pero hindi na ito pinuna dahil hindi naman nakakadistract ang kanyang ginagawa.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!